Parang hukay ano utoy? Ano kaya ari utoy? Tiyan mo.
Ay, sabi po may hagdan nga oh.
Kinukuha na kaya ng tubig?
Ano lang ginto?
May water pump mo yun.
Ha? Utoy, hawakan mo.
Sabi po.
Oh, malaglag ako yun tuloy.
Pagkalalim.
Ha?
Ako malaglag.
May hagdan naman daw.
Ah, may hagdan ano?
Bago, bago yung hagdan.
Baka kinukuha na ng tubig ng mga sinaunang tao.
Para,
O mina.
ginahan niya.
Ah, pagkalalim utoy, udali kayo.
Malay ko. Ako may tao, katawan na lang ako sa unahan.
Parang may nakatira sa loob. Ahas, kaya yun tamo utoy.
Matibay pa kaya yan?
Ah, malalim din utoy tamo.
Ibo.
Sabi po pa lang pag ay nag-uumbat tanga ka.
Hindi kita ang ilalim ay pagka.
Ay, hindi, mababaw lang pala.
Mababaw ayun pala.
Hindi, meron pa utoy pa din pa. Pa, pa ganun pa.
Pag ganun, ano, papasok nga.
Tiyan mo, papasok pa utoy tamo.
Mm, ayun, oh.
Ay, oo nga.
Mga sinaunang ano siguro yun, ang kahuhukay din lang.
Oo, ba tumalisan?
Dito gamit ka.
Hindi kita ang ilalim ay.
Sana hindi na yung pinakpan.
Ang lalim. Wala tayong flashlight ay ano. May flashlight pa kayo utoy.
Hmm, yan.
Tubig.
Meron pa utoy pa ilalim pa utoy.
Parang meron pa yun, oh. Pasok.
Papasok dito.
Hmm.
Ah! Baka mamay malaglag sa cellphone irin pagtanglaw ko eh.
Wow, pag na
Sinkhole ba rin utoy? Sinkhole tiyan mo. Nakakatakot eh. Oh, may hagdan oh.
Tagong.
pag daw baba.
Hmm. Sino utoy matapang sa inyo?
Hindi ako baka gapok na yung ano.
Sino bababa?
Ah, may ahas pa dyan ay.
Nakakatakot ano? Parang may ahas eh.
Kulang ang Jojo mamaya pag daw nakalabas.
Ay, mawawalan na sila na magaling mag-basketball mamaya pag ako umano.
Ay. <laughs>
Parang may tao utoy sa loob.
Mawawala ng pan. Oo. Wala ako.
Wala ba?
Sino nga kaya nag-ano dyan?
Langis, oh.
Hindi ka pinaglibingan yan.
Palang talikong kuko po.
Matagal na kaya.
Gawan nga utoy eh. Parang
Pero bago pa yung mga ano yun. Mga kawad eh.
hukay na sobrang lalim po oh.
Hindi mo nakaka lalamig
Pinaghukay, pinaghukay ng ginto utoy.
Kaya nga. Bago pa, bag, matagal na ganyan.
Kulong.
Bago pa yung mga kawad, tsaka yung tama yung kawayan.
At gawang, dito ata kami nadaan dati nila kakarga eh.
<laughs> Katakot.
Wala.
Hindi ka may ibinaon dyan utoy.
Ay hindi, alam ko yung tanda yung ano eh.
Wala ginto lang nilagay.
What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Susulsog po uli kami ng tubig at wala nang katubig-tubig oh. Kaya ito po yung inaalagaan namin sa tubig ay walang wala. Tigkal na tigkal pala utoy. Yan, utoy.
Yeah.
Ay pagkakadami liyak pala utoy.
Dami nga ako.
Baka may sobra na ah.
Layak.
Halos sa linggo-linggo na po kaming nasulsog din eh. Isang bihis po isang schedule namin.
Wala na naman tubig.
O wala ano utoy.
Wala na naman.
Wala.
Kailangan po ito alaga ay.
Oo.
May dala na po kami mga pampulak po. Kaya pala, yung palang ating sinasambot laang pala natin uto yung tubig doon. Ilang araw na kayang walang tubig.
Ay, tigas.
Matagal na, tuyo na eh.
Matagal na tuyo ay ano.
Hindi na ulit.
Hindi mawala ng dalagyan at hitong na tuyo.
Ang kalaki naman pa naman.
Kaya ang walang buka, ah. Wala na lalim.
Mga ilang, mga apat na araw na ito eh. Lima.
Ako na kaya tinuyo.
Oo. Wala naman pong ibang nasulsog dito mga kainsan. Kami laang po. Oh. Kaya sa ano namin, sa loob po ng isang linggo, susulsog po kami. Itong ating mga kaibigan po.
Bahay.
Walang wala pala talaga ano.
Ito mo tayo ng ganito ganito.
Nung minsan eh meron pa eh. Ay bigla baka nga lumiit din na ito ang tubig.
Tingnan niyo.
Pero malaki ang tubig ano ito eh. Hindi naman nababago ano.
Ay, nahakot na yung mga kahoy.
Ha?
Nahakot na.
Wala na.
Lalabas naman.
May butas utoy.
Laki laki.
Ay na, ay may butas.
Ito, din ito na, laki.
Ay, ito.
Saan utoy may butas?
Lahat.
Ngayon makikita natin kung anong problema talaga mga kainsan. Nandito na po tayo sa bungad. Siguro may pulak po ito. Or gumuho. Sana huwag namang gumuho. Okay lang kung may pulak.
Ay, hindi gumuho. Maganda oh. Ay, lumiit talaga po ang tubig. Hindi, ay, pulak oh. Toy. Toy. Naay ang problema oh. Pulak oh, Toy. Yan ang problema mga kaisan, may pulak.
Ay, ay.
Toy. Naay oh. Arilaang. Oh, Toy. Yung iba ipapatungan natin yun. Gumuho din yung iba oh. Are oh. Gumuho din po yung kaunti oh. Lalagyan po namin ng bato. Tabi, tabi, hayo. Ah, daming niyog. Mga kaisang panggata. Naay, laki ng tubig eh. Oh. <laughs> Kailangan talaga linggo-linggo ito yung abyad natin, aray. Ang laki ng tubig eh, oh. Toy. Lusot na ito ya, oh. Ya, gara na. Toy. Gara. May tubig na po uli. <laughs> May gumuhula po ilang bato. Daming niyog, panggata.
Yan, yari na po. Yan ang pagkalaki po ng aming nakuha. Yan. Malaki na po uli ang tubig. Toy, ayos na.
Ayos na, oh.
Tatanggalan na lang natin ito ng layak.
Parang
Tara, Toy. Nadyo na yun mamaya tanghali. Alauna na din na. Pagkadaming niyog oh. Hindi pinapansin na eh. Kwarta na daw ito sa Maynila eh.
Hindi na bilog.
Ha?
Yun, yung bato ni Bernard.
Tara, Toy. Tatanggalan natin ang mga layak-layak naman.
Oh, malakas na nga.
Malaki na utoy oh. Ah, kara.
Malakas ng agos. Oh.
Tatanggalan po ng mga dahon.
Hindi, una kayo. Kami aming yung nasa kung tatanggal na. Ay, tanggal na yun.
Dapat pala linggo-linggo isang beses ano, Utoy. Aabiyarin natin. Mga pag may isang oras naman po yari. Ngayon po, saglit lang kami. Mga dalawang oras lang po kami din eh. Mamaya po itrabaho na uli.
Oo.
Hindi tayo bukas, kung meron tayong bukas. Ano?
Sabay inom na naman, inom na naman. Tama na. Ay, oo, sarap mo ah.
Tama na ba?
Laki na ng tubig. Nadini na po sa ibaba. Utoy, bago pa lang. Bago pa lang ano.
Baka hindi matatabunan ng ganyan.
Pare nga.
Lalim.
Malaki pa rin ang natala ano, Utoy.
Pare nga.
Sa ilalim yan.
Malaki.
Yan nga yung butas kaninang malaki. Kailangan ito yung simento, ambagan.
Yan, bagay.
Saan kaya diyan yun? Kita, alam kaya hindi ano? Hindi yan mahanap. Hinahanap ko yan ay. Tala yan, tala.
Cellphone, cellphone.
Ano ito yan?
Cellphone.
Cellphone ba?
Dali.
Hindi yan pagbigla. Hindi man lang nabasa yan.
Buhay pa.
<laughs>
Yung inalugi yung akin ah. Yung akin na nabasa.
Mamaya mo na ito buhayin. Mamaya na. Para ba... Mamaya nyo na buhayin. Mamaya na. Ah, mga kainsan. Narito na po ang tubig na kinaon namin. Malaki na rin po. Mm. Naagos na.